Hello guys! Ayan, cooking time na naman. Meron tayong beef, meron tayong broccoli, mushroom, and onion para sa beef natin later. And eto guys, nagpapakulo ako ng tubig. Ayan. And here we have soup. Ayan. Soup with beef and radish. Ayan po ang aming dinner tonight. Ayan. O, diba? Gulay is life. Beef is life here. <laughs> Mahilig sila sa ano, baka. Sa beef. Ayan. Nagsasawa na nga ako, guys. Ayan. At dito naman, guys, may dumplings kami. Ayan. Hello guys, tanong ko lang, may lalaki bang kamatis? <laughs> Itong kamatis ko, taller na siya. As in, bulaklak siya ng bulaklak, pero wala pang bunga hanggang ngayon. Ay, na-excited pa naman ako sa bunga niya guys, pero hanggang ngayon wala pa rin. Ayan. Ano kaya nangyari dito sa kamatis na to? Ang dami namang bulaklak, pero walang bunga. Ayan guys. Yung orchids ko guys, so almost na parating yung ano niya, flowers. Ayan, yung mga tanim ko dito. Ayan, sari-saring tanim. May gulay, may plants. Ayan, namumulak pa rin yan hanggang ngayon. So, ayun guys, wala nang mabidyo ang kunyang. Dito lang sa loob ng bahay. Ayan, sana mag-enjoy kayo kahit papaano. <laughs> Alam kong naboboring na kayo. Ayan. Pero salamat po sa pagtsatsaga. Ayan guys. Ito po yung mint ko. Ayan. May mint po ako dito. Ayan. Mint leaves. Ayan. Ay, diba? Kung gusto niyo mag-tea ng mint, okay lang guys. Ayan. Ito, ang laki na ng kamatis ko guys, oh. Pero wala namang bunga itech. Ano kaya nangyari dito? Ay, pa-comment naman dyan kung anong gagawin guys. Ayan, thank you so much. Okay guys, pakuluan na natin yung ating broccoli. Back to cooking na tayo guys. Wala na tayo sa kamatis place. <laughs> Ayan. Ayan, pakuluan na natin para mas mabilis siyang I-fry mamaya. Ayan. Then, isunod natin tong mushroom. Ayan, yung mushroom. <laughs> Hindi ako pamilyar dito sa mushroom na to. Pero ang laki nito, guys. Dalawang peraso lang to, ha. Ayan. So, ayun. Ay, magluluto muna ako, guys. Ayan. Maraming salamat ulit. Maraming, maraming salamat ulit. Ulit, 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 ulit. <laughs> Thank you. Bye-bye.